Hello guys, good morning. Ayan, karating ko nga lang pala galing sa labas. Bumili ako ng manok. Ngayon, tatanggalan ko to ng balat naman lahat. Para yung balat kasi guys, sinisiparit ko yung pagluto. Iniipon ko yun lahat. Puro balat. Ayan. Tinatanggalan ko. Pati yung mga <clears throat> yung tawag nito, mga matataba, tinatanggal ko rin yun. Para pag nagluto ako ay hindi na ako magbabalat. Kasi guys, pag hindi ko tinatanggalan siya ng balat, yung kada luto ko, magtatanggal ako ng balat. So, hassle pa. Kaya, tanggalan ko na siya ng balat. <clears throat> Maingay na naman ang aking sisiw sa labas. Ayan. Hayaan ko muna siya ditong lumambot dahil frozen siya. Ayan. Doon kami sa labas bumibili. Dahil doon sa labas, medyo makalis ka ng price doon. Dito kasi sa looban, dito sa talipapa namin mismo, sa subdivision, napakamahal. Kaya doon kami sa labas ng gate bumibili. Nasa highway talaga siya guys. Mayroon naman siyang katulad nito din nagbibenta mga frozen pero mahal siya. Eh doon sa akin, mura lang ang bigay. Kaya suki na talaga namin yun. Tapos kanina naman, inalok ako ng isang box para, tawag nito, para medyo makaminos pa ako pag isang box yung kukunin ko. Sabi nung nagtinda doon. Lalaki kasi yung nagtitinda doon guys. Ayan. Frozen pa talaga siya oh. Mapula-pula naman. Pag natsambahan talaga natsambahan ko talaga yung ano, bago pa lang talaga siyang katay, mapula pa siya. Ayan. Bumili lang ako dahil naubusan ako ng stock. Ang mayroon sa ref, ano na lang, tilapia. Ayan. So pag lumambot na to lahat, ay tanggalan ko ng balat para Siguro pati buto, tatanggalan ko na rin. Dahil para less hassle na lang. Para pag tuwing magluto ay hindi na ako magtatanggal. Yun, ganito oh. Ayan, tinatanggal ko yan, yan. Yan, tinatanggal ko yan mga taba-taba. Tapos siniseparate ko. Sinasama-sama ko na yan lahat pag nagluluto ako. Puro taba. Nakaraang linggo nga pala, kulang-kulang dalawang bote yung mantika ko. Galing lang yun sa ano, manok. Wala, hindi ko nilagyan siya ng mantika, hindi. Tapos yung pinagprituhan ko naman din ng balat ng manok, pag naggisa ako ng gulay, doon ko naman din siya hinahalo. Yun, pag sa probinsya yun, sausaw na yun sa suka, kainin. Mayroon naman din dyan sa labas, binibenta. Katulad na sa dyan sa labas pag nagbenta. Ganun ang ginawa ko. Oh. Kailangan lang talaga dito magtiyaga, magtanggal ng balat. Ayaw ko kasi guys yung ano, mamantika. Kasi dyan nagko-cause yung sakit natin pag tayo ay laging kumakain ng mamantika. Kaya dito sa bahay, tinatanggalan ko talaga ng taba, tapos yung balat. Pag nagtinola ako ng manok, pinapakuluan ko muna siya. Tapos itapon yung unang kulo bago sabawan ulit. Nawawala yung lansa niya. Mapurol ang aking... Kita niyo ba yan guys? Yan. Ano yan siya? Balat, tapos yan. Taba. Tapos ganito na yung itsura niya. O, di ba? Maingay ang aking sisiw sa labas. Ayan. Araw ng, ano ba yung araw ngayon?
April na pala tayo ngayon guys, no? 4. April 4. Oh. Pag nag-grill din kami, minsan mayroong taba. Minsan mayroong balat, minsan mayroon ding taba. Sabi kasi nila, hindi daw masarap. Sabi nila, hindi daw masarap ang karne kung hindi mataba. Sabagay, kasi pag nag-iihaw nga, di ba, pag nalaglag doon sa apoy yung taba, napakabango. Ayan guys. Tinatyagaan ko talaga to siya magtanggal para humaba naman ang ating buhay. Nasa masarap talaga. Alam nyo ba guys, nasa masarap yung ating sakit. Diba? Tanggal ko na. Yung ganito siya guys. Tanggalan ko talaga yan isa-isa. Yan. Kailangan talaga tiyagaan mo pagtanggal para ayan. May nagtitinda ng gulay, naglalako. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ito nga yung ano ko guys, oh. Ayan yung mga nakuha ko sa manok. Pero yun oh, marami pa siyang taba-taba. Lahat yan, tinatanggal ko yan guys. Yan, katulad na yan. Tinatanggal ko yan. Taba kasi to eh. So sayang pag ano, pag maisama siya sa pagluto tapos itatapon ko lang din. Maingay yung ano guys, yung namamalit ng kalakal. Yung mga sirang gamit. Ang aga nila naglako. Yung mga sirang gamit, pinapalitan ng mga balde, hanger. Yan, marami yan dito sa amin guys.
Pero sa mga ibang subdivision, hindi sila makapasok. Dito kasi open lang dito guys, kasi hinihingian sila ng ticket sa labas. Makapasok ka, magbayad ka ng ticket. Ganun ang ano dito. Hindi sila masyado mahigpit. Sa Lancaster, wala, hindi ka makapasok pag hindi. Kailangan tumawag ka muna sa may-ari. Yung may-ari ng bahay, sila yung tatawag sa gwardiya na papasukin ka. Ganon, kahigpit sa Lancaster. Pero dito sa amin, hindi naman. Makapasok ka basta magbayad ka ng ganon. Dito lang sa amin, hindi mahigpit. Sa Lancaster, napakahigpit ng subdivision na yan. Ang mahal pati ng monthly dues sa Lancaster. Tapos mahigpit masyado sila. Malapit na ako matapos guys. Ayan, nakita nyo ba yan guys? Oh. Ayan, yan. Sinisiparit ko ito siya. Tapos, pag naipon na yan, marami na yan. Saka ko siya lulutuin. Pagsabay-sabayin ko ba pagluto? Para hindi makalasa gas. Sabay-sabayin mo pagluto. Siguro lutuin ko yan ngayong ano, linggo siguro. Kasi bibili din ako ng manok. Ngayong linggo. Ito pang ano lang to. Huwebes pa lang ngayon. So tamang-tama lang to hanggang tawag nito, Sabado. Tamang-tama lang to hanggang Sabado. Nag-i-stock talaga kami, ako ng ulam. Manok lang at saka isda. Hindi kami nakain ng baboy. I-stock kami. Ayaw ko yung ano. Ayaw ko yung maya-maya ang bili. Dahil hindi mo alam, naubos na yung pera mo. Wala pang sahod. Ganyan ang diskarte sa buhay. Pero pag walang rep, mahirap. Mahirap din mag-stock ng ulam. Kung marunong kayo mag-preserve ng pagkain, yon, hindi mahirap ang buhay.
Maganda kung marunong kang mag-preserve. Madali lang man mag-preserve. Basta nasa tama lang yung paggawa. Magtatagal talaga yung pagkain mong i-stock mo. Sa probinsya kasi wala naman kasi talagang alam. Katulad sa amin sa probinsya. So wala kaming alam. Tanim. Tapos hindi marunong mag-preserve. Marami doong labong. Hindi kami marunong mag-preserve. Dito ko nga lang nakita sa ano. Kasi wala kaming cellphone noon. Wala ding probinsyang probinsya kasi yun. Wala ring YouTube. Wala, kung wala kang <laughs> YouTube, malamang wala ka ring cellphone, di ba? So dito ko lang sa Maynila nakita sa YouTube na ganun pala mag-preserve ng pagkain. Kaya maganda doon magturo ng lesson para sa mga taong hindi marunong mag-preserve, lalo na sa mga gulay na sobra-sobra na. Napakamura pati ng gulay doon. Pag ang gulay doon sobra-sobra na, pinapakain sa baboy or tinatapon, ganun. Kasi ultimo baboy, kahit ipakain mo sa baboy, ayaw kainin. Ayan, tapos na ako guys. Natanggal ko na lahat. So maya-maya, itanggalan ko na rin to ng mga buto. Ayan, tapos na. Diba? Oh. Layo sa sakit. Yung ano naman nito, mantika nito, yun din ang ginagamit namin pang prito sa isda. Ganon. So, malaki talaga siyang tulong. Hindi mo na kailangan bumili ng mantika. Diba? Tulad nga ng sinabi ko kanina, nung una kong luto ay kulang-kulang dalawang buti yung nagawa kong mantika. Ayan, hayaan lang muna natin siyang malambot dahil frozen pa siya guys. Tapos ito naman natin natanggal itong nasa plastic ay ilagay naman natin sa ref. Ilagay natin sa plastic yan. Ganyan. Tapos pag napuno na ito, saka ko siya pagsabayin magluto.
Ayan. Bumili na rin ako ng isang tray na itlog. Pangmadali ang luto. Ayan, para palambutin ko muna siya para hindi masakit sa kamay pag binaklas ko na yung mga buto niya. Kailangan boneless na siya, boneless para anytime gusto namin mag-grill, ano na siya, automatic na siya. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong pag-support at panunood. At kung bago ka lang sa aking page, mag-iwan ka ng bakas, pupuntahan kita sa iyong bahay. Kaya mag-iwan ka ng bakas sa aking mga video, pupuntahan kita sa iyong bahay guys. So ayun lang, maraming salamat sa inyong pag-support at panonood. Bye guys. Ayan. Ang dami ko pang gagawin. Di pa ko tapos. So yun lang guys. See you. Yung cellphone ha. Nagbibideo ako dito. Yan guys, gagawa tayong boneless para pang-grilled. Pang-grilled ito guys, pang-grilled. Ang ingay ng aking sisiw sa labas. Pagkatapos natin ganituhin, hiwa-hiwain lang natin yung mga laman-laman para manuot-suot yung lasa. Ayan.
Maingay ang sisiw. Ayan. Tapos, lagyan lang natin yun ng ating i-marinate lang. Ano kaya? So, maglagay lang tayo ng ito. Tapos, asukal. Yan. Yan guys, tapos tunawin lang natin yan.
Ganun lang siya, guys. Pag gusto nyo mag-ihaw, ganito lang. Dapat may magic sarap yan. Pwede nyo pigaan ng kalamansi. Wala kasi akong kalamansi. Pero pag ganito, okay na to siya ganito, guys. Lasa na yang Mang Inasal. Huwag kayo maglagay ng asin dahil titigas ang texture ng karne. Ganito lang siya. Asukal toyo lang. Paminta. Kasi sinubukan ko na lahat-lahat. Pero dito lang ano. So, separate lang natin yan. Yan. Itutuloy lang natin ang ating pag boneless. So, ayan na guys, ang ating minarinate kanina. Diba? Ganyan lang. Nakita nyo naman ang kulay. Kitang-kita nyo naman. Hindi nyo na kailangan sabihin. Oh. Lipat natin dito sa kabila, oh. Oh. Kitang-kita naman, di ba? Sarap niyan, guys. Ganda talaga ng grilled pan natin. So, di ba, ang ganda. Ang grilled pan natin dyan, napaka. Yan.